So yun lang, so tatapusin ko lang sa dasal. Okay lang mag-pray tayo?
Opo.
Okay, meron lang akong gustong i-share sa inyo na salita ng Diyos. Okay lang ba kung istorbohin ko kayo saglit lang?
Opo.
Noon, mas mahirap pa ngayong amin. Kasi dumadaan ako sa putik na hanggang dito. Recess ka na, sasabihin ko, tapos na. Kahit kumakalam ang sikmura. Ingat kayo! Mauna na ako ah. Sasakay ko sana kayo, di naman tayo kasya. Ingat! Ako, minsan 5 pesos, minsan 10 piso. Mga batang kagaya ko noon na dumadaan sa ganito. Magtatanong lang ako, magkano baon mo, pre? Napakabihira. Most of the time, walang baon. Simple lang, ihiwalay sa tropa. Pag tinanong na recess ka na, sasabihin ko, tapos na. Kahit kumakalam ang sikmura. Wala eh. Sad to say, wala. So yun yung gusto kong i-share sa mga kabataan ngayon na magkaroon sila ng pangarap. At tuparin na niya ito sa kahit anong pagsubok at sa kahit anong pagkakataon. Walang natapos. Hindi ako nahiyang sabihin na walang natapos. Ang hirap ng buhay. Kailangan niyong makatapos sa kahit anong paraan. Mga kapatid, susubukan nating magkontento ng mga batang papasok ng school. Itatanong natin kung magkano yung baon nila. Tapos may kunting pera naman tayo dito. Mag-aabot na rin tayo ng kahit magkano lang. Gusto ko i-content ito mga kapatid dahil isa ako sa lumaking bata noon na bihira, no? Parang milagro pag nagkabaon ka. Na humihiwalay ka na lang sa tropa. Kapag recess na, pag tinanong kung nag-recess ka na, magsisinungaling ka lang na sabihin mong tapos na. Kahit kumakalampas sikmura. So, naway mapanood nyo at panoorin nyo. Dito na tayo ngayon. So, tignan natin kung paano tayo makakausap ng isang bata yung naglalakad sana. Pasukin natin to. Yan, nagbabaka sakali tayo kung may naglalakad. Sana naman wala kasi pag may naglalakad dito, napakahirap. Rough road na pala to.
Purok 3 ng Barangay Baubo. Kaya no, sa mga kabataan, magkaroon tayo ng pangarap. Gaano kahirap ang buhay, dapat meron tayong pangarap. Kasi ako nung araw, mahirap ang buhay, pero ang pagkakamali ko, di ako nagkaroon ng pangarap. Para bang ginapos ako ng kahirapan. Ayun, may target tayo. May target tayo. Yan yung mga kabataan na to. Tayo punta? Papasok sa school?
Opo.
Takot. <laughs> Hello. Papasok kayo sa school?
Opo.
Oh, huwag kayong matakot sa akin, hindi ako mananakit. Saan kayo nag-aaral?
Doon po.
Sa Baubo?
Opo.
Ay, gagawa ko ng content sa mga batang kagaya ko noon na dumadaan sa ganito. Magtatanong lang ako, magkano baon mo, pre? 20 ikaw?
20 din po.
Ikaw?
20 po.
Ikaw?
20 po.
Sila, ikaw?
20 din po.
20 rin. Uy, malaki rin ah. Kasi ako nung bata ako, ang baon ko lang 5 pesos. <laughs> So, nilalakad nyo to hanggang doon?
Opo. Opo.
Meron lang akong gustong i-share sa inyo na salita ng Diyos. Okay lang ba kung istorbohin ko kayo saglit lang?
Opo.
Kasi mga kapatid, kilala niyo si Jesus.
Opo.
Okay. So si Jesus ay siya yung nagligtas sa atin sa kasalanan. Siya yung bugtong na anak ng Panginoon na nagligtas sa atin sa kasalanan. Itabi ko lang ah. Hi bro, good morning.
So, ang sabi doon ay kung sino man ang manampalataya daw sa kanya ay magkakaroon ng, kung sino yung maniwala kay Jesus ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Narinig nyo na ba yan? Saan mo narinig? Saan nyo narinig? Ha? Ay, pastor. Saan umaattend ka sa church? Sa pastor narinig. Hindi ako pastor ah, pero narinig niyo sa akin. So yun lang ah. Ikaw bro, anong pangarap mo sa buhay?
Sundalo.
Sundalo. Ikaw?
Sundalo.
Ikaw ma'am?
Teacher po.
Uy, teacher. Ikaw ma'am?
Teacher. Police po.
Oh. <laughs> Ayos ah. So, may konti akong pera dito. Dagdag nyo na lang sa baon nyo. Okay lang kung paghatian nyo na.
Opo.
Pasensya na ah. Kasi wala rin akong pera. Pero meron ako dito barya. Hindi ko alam kung magkano to. Oh. Hati-hatian nyo na lang. Sinong maghahati? Ayun. Sa susunod, balik ako. Baka mas madami na akong pera.
Opo.
<laughs> So, mag-aral kayo mabuti ha. Di, ang advice ko lang ha. Mga kapatid, ang advice ko. Kasi noon, mas mahirap pa ngayong amin. Kasi dumadaan ako sa putik na hanggang dito. Para mag-aral, ano. Di ba mahirap lang buhay natin? Walang natapos. Hindi ako nahiyang sabihin na walang natapos. Ang hirap ng buhay. Kailangan nyong makatapos sa kahit anong paraan. Para kung mahirap man tayo, tayo yung magiging daan na umangat naman yung pamilya natin, no? Na matulungan natin yung magulang natin. Advice na rin, maging matigas ang ulo, sundin natin yung sinasabi ng ating mga magulang, ha? Kasi mahal kayo ng inyong mga magulang. Kahit ikamatay nila, gagawin nila para mapag-aral kayo. Kaya wag matigas ang ulo. Kasi ma'am, matigas ulo. <laughs> So yun lang, so tatapusin ko lang sa dasal. Okay lang mag-pray tayo?
Opo.
Okay, let's pray. Lord God, maraming salamat Lord sa pagkakataon na to na makausap ko itong mga batang to. Lord, kayo magbigay sa kanila ng kalakasan, katalinuhan, at kasiglahan sa buhay. Kayo mag-guide sa kanila sa araw-araw nilang ginagawa. Lord God, I pray na itong mga batang to ay magiging success sa buhay sa hinaharap na panahon. Kayo ho yung gumamit sa kanila na maging mas makilala kayo, Lord God, at matuto, Lord, ng inyong mga salita. Again, Lord, maraming maraming salamat sa pagkakataon na to. Kayo po yung bahala sa mga batang to na makatapos ng kanilang kagustuhan sa pag-aaral. Ito po ay inalay namin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ano pangalan mo?
AJ.
AJ, ikaw, ma'am?
Krista po.
Krista. Krista. Ikaw po?
Abi po.
B, ikaw, ma'am?
Princess. Oh, ayos ay ka pare. Daniel. Oo, sige, yun lang. Ha? Pasensya na kung naistorbo ko kayo, ha? Pag may pagkakataon ako, balik ulit ako sa mga ganitong oras. Sige na. Para di kayo malate. Mama, thank you. God bless. So, ayun. <laughs> Ang swerte nga nila, may tsinelas. Ingat po. Kasi ako noon, alala ko, pinapasok akong wala akong tsinelas. <laughs> Wala lang, nakakaiyak. Kasi sa tigas ng ulo ko noon, pinapasok ako nang wala akong tsinelas. So, tinawag tuloy akong ano, tinawag akong manok. <laughs> Wala lang. <laughs> Nakakatawa.